Siya ba?
Ano 'to, eh, tagal na parang 2017 ata,
27, 2018.
2017, tagal.
19, 20, plus 4.
Tagal na. Ano ano 'to, hyperextend.
Ah, tagal na. Ano ba nangyari sa'yo? Hyperextend.
Sa, tawag dito, nagba-basketball ako, hinabol ko yung bola palabas. Pag ano ng pag-impact ng bola, nag-lock siya, hindi ko na magalaw.
Nag-lock.
Oo, tapos hindi ko magalaw. Tapos pinahilot ko naman siya, nabalik naman yung manghihilot pa. Tapos umuulit siya.
Tapos, baka na ano.
'Pag may kunyari may ano ako, aabutin akong bigla.
Pero ngayon, kumbaga, sa kalagayan mo ngayon, sumasakit ba siya ngayon? In pain ba siya ngayon?
Sumasakit. Hindi naman masakit.
O ano lang siya?
May mga
Meron, wala, o may certain position talaga may pain?
yun meron, mga gano'n.
Okay, ganun. Kasi, siyempre, kailangan nating magtanungan portion muna para malaman natin kung gaano ka-severe.
Mhm.
Okay?
Sa ngayon hindi naman siya.
Sa ngayon, kumbaga, sa 10 ng pinakamasakit,
May mga 6 siguro 7 ganun, kaya naman siya.
6 lang. Okay. Okay, hindi naman siya frozen.
Mm.
Very good. Mas madaling ayusin pag hindi frozen. Malamang nga lang to para yung tinatawag nilang nalinsan. Yung pag ganun mo.
Tapos meron akong ano, hindi siya kita 'pag naka-t-shirt kasi.
Alin?
'Pag ginaganon ko siya, lumalabas yung dito, nakalabas siya.
Mahigpit yung t-shirt mo, mahigpit eh.
Ayan. Ay, remove ko na lang siguro.
Pwede naman. May kung ano yan.
Ito siya, nakaangat siya. 'Pag ginaganyan ko. Compare dun sa isa.
Sige. Ito. Galawin mo to.
Wala, wala.
Ito, ang tawag dito is AC joint. Acromion yan.
Mhm.
Ang nangyayari, mas lumuwag lang yung mga ano mo rito. Mas lumuwag lang yung ligaments mo. Kaya na-move forward mo yung head humerus.
Hmm.
Pero hindi yan dislocate.
Mhm.
Kasi kung dislocate yan, hindi natin maaangat yan.
Mm.
Kakalso yan pag kasi pag na-dislocate itong humerus natin, kakalso yan sa ganito. Siyempre, nakikita mo naman marami akong ginaganyan.
Mm.
Malalaman ko yan, tapos lulubog yun dito sa deltoid mo.
Oo.
Hindi natin, pag inangat ko yun,
Oo, oo. Yung recent lang.
Yung sa'yo, nagaganon mo, namumove mo, naipo-forward mo yung head humerus mo. Kasi, nung unang way back, 6 years, di ba?
Mm. Oo.
Kumbaga, nasanay na siya, nag-lock eh. Ah!
Oo.
Tapos di mo magalaw, nag-lock. Nagkaroon ka ng ano noon, mild dislocation.
Mm.
Pero sa tulong din ng mga manghihilot, sabi mo, pinahilot mo. Kasi, Nabalik.
Dalawang beses yata, tatlo. Oo.
Pero, syempre, katulad niyan, sinabi mo, dalawa o tatlo.
Hmm.
Katagalan, nag-heal siya, pero nainat na siya. Nainat na. Kumbaga, lumuwag na.
Mm.
Siyempre, magsuswell.
Mm.
Magsuswell muna yun eh. Tapos, mag-heal ka.
Maghi-heal siya 'no. <chuckles>
So, kung dating ganito siya ka, ano, nag-swelling. Pag mag-heal siya, hindi na siya perfect na 100% na nag-heal. Kaya lumuluwag. Lumuluwag.
Tapos minsan may gising ako na nag-pop siya bigla, pak.
Oh, yun nga, lumuwag. Hindi naman siya dislocate eh. Oh. Nandito eh. Boundary yan. Okay naman.
Actually, may X-ray ako niyan last year pa, hindi ko lang nadala. Hindi naman siya dislocate.
Hindi siya dislocate. Lumuwag lang to, idol. Ngayon, ang gagawin mo rito pag maglalaro ka, kung talagang babalik ka sa laro, bumili ka ng ano, ay, hindi na siguro.
Hindi na siguro. <laughs> Hindi, pero may sinusuot ako diyan minsan 'pag halimbawa lalabas kami kasi nga biglaang buhat, ganyan.
Sumasakit talaga.
Oo, minsan nagla-lock siya tapos naibabalik ko siya 'pag nire-relax ko.
Kasi pagka matigas, aray, aray, magko-contract yung ano, yung deltoid muscle.
Oo.
Mahihirapan bumalik. Pero pag hiniga mo ng ganon, aplusan mo ng pau, kusang lulundo yun, tapos ganon-ganon mo lang, shake-shake mo lang ng ganon.
Hmm.
Dudulas yan kasi mayroong ano yan eh. May fluid yan dyan na papadulas. Pero yung ganyan, madali lang to. Kailangan mo lang ng ano, tamang kaalaman sa pagbabalik.
Hmm.
Dali ah. Pitikin na rin natin to. Paakan. Relax na. Umaabante siya eh. Pag ano.
Hmm.
Sabog. Okay, tagilid ka. Sige, pwede ka na mag-t-shirt para komportable ka. Itong mga, nakakatakot talaga yung mga ganitong method. Lalo kung first time ka, yung baga. Siyempre, hindi mo alam kung ano yung feeling nito. Nakakatakot. Pero, pag nakahiga ka na dyan sa board, doon ka magsabi na nakakatakot. Pag nandiyan ka na. Lalo pag tapos na. Ang masakit lang naman, tandaan nyo, frozen shoulder, magang-magang tuhod, magang-magang tapilok, tapos yung mga plantar fasciitis, masakit ang ano niyan, treatment yan, tsaka yung heel spur bone.
Hmm.
Yan ang masasakit na treatment. Dapa. Pero yung mga lower back, kayang-kaya. Yung mga ganito, shoulder pain lang, kayang-kaya. Pero pag ito frozen, yung pag inaangat nyo yun, hindi katawan nyo yung gumaganon. Naku, magbawa 10 kilo lakas ng loob. Dahil medyo may aray-aray yun. Relax na na.
Pero yung mga ganito, wala. Tutunog-tunog lang siya pero wala lang. Para ka lang ano. Tapos, pinakamasarap, yung massage ni Master Roy. Pero yung mga ganito, relax lang. Hindi ito masakit. Tutunog-tunog lang yun pero wala yan. Masakit ba, sir? Hindi. Hindi masakit. Diyan ka lang, sir. Ano bang masakit sa inyo, ma'am? Ano masakit sa inyo?
Ay, yung dito po yung sa likod, dito sa medyo ano, balakang.
Dito sa middle o banda rito sa balakang at sa puwetan?
Ah, dito isa, oo.
Sa gitna. Okay. Meron ka bang ano, may mga pas ano ka ba? May mga nadulas ka ba?
Wala naman po, siguro sa pagod lang.
Sa pagod lang. O, sisi, parang kumain lang ng icing yan pag ganyan. Wala yan, wala kang dapat ikatakot dyan. Pag mga ganyan. Pero kung may mga insidente ka ng semplang sa motor, laglag sa hagdan, nadulas ka sa banyo, tumama yung likod mo sa bowl, diyan lang magkakaroon ng ibang storya. Magkakaroon ng ano. Siyempre, i-assist ko kayo ng maayos. I-check ko yung mga x-ray nyo dati, kung meron. Pero kung wala naman, sa trabaho lang, para ka lang kumain ng icing. Tsaka magbabago talaga yung istorya. Kunyari, naoperahan kayo dati. Yan. Siguradong magbabago ang istorya. Hindi ko kayo basta-basta kakartihin ng ano, normal. Marami tayong iiwasan, lalo kung may mga kinabit na artificial, delicates, very risky. Ihaya ka. Yan. Okay, relax lang ha. And in. Seal. Yan. Hindi naman ito masakit. Diyan ka lang.
Kunin ko po.
Sila dyan.
Mm.
Tsaka tandaan nyo, pag may mga shoulder pain tayo, connected yan sa cervical.
Mm.
So yung traction, buong spine yan. Para mawala yung mga sakit-sakit ng ano. Kondisyon yung mga katawan niya. Okay ko po. Sige, laglag mo lang ito. Yan, para yung muscle mo hindi matigas. Pasok na maayos yung massage.
Yung pangalawang ano ko sana dito, kaya lang ang hirap kumuha ng schedule.
Kulitin nyo lang yung mga admin natin. Kasi madalas, yung 30 may nagka-cancel dyan.
Mm.
Minsan, may mga ibang appointment pag nabibigyan na ng schedule.
Mm.
Master, na mayroon pala akong lakad niyan, pasensya na.
Mm.
Kaya yung iba, nabubuka agad. Yung mga admin natin na may control niyan eh. Ako, minsan nakikialam din ako sa book.
Mm.
Pag nakakadirekta sa akin, kunyari kilala ng kilala ng kilala ng kilala.
Mm. Mm.
<laughs> Yan, nakikialam ako sa book. Pero yan, most admin natin ng ano, hindi ko kasi kaya yung ano, gagampanan ko pa yon.
Oo.
Hindi ko kaya. Torete na yung isip ko kasi minsan pag nasa bahay ako, nagre-review-review ako ng mga ano.
Yung recent pinanood ko sa Semana 'to kung ano.
Tapos, ito may iba rin akong ginagawa. Minsan bibilyar ako.
Mm.
Relax mo lang.
Oo.
Grabe, sarap.
Sarap. Sayang lagi
Pero pangkaraniwan lang yun. Hindi yan madidislocate, tandaan nyo. Never madidislocate yan ng paangat.
Mm.
Kasi may ano yan, may lock yan dito. Yung tinatawag nating acromion clavicular.
May nakalagay. Parang
Palagi lang siyang madidislocate ng paharap, common, pababa. Yan ang kadalasan. Pero yung palikod, bihirang-bihirang mangyari, very rare yun, dislocate ng paganon. Very rare yun. Yan, pwede mo nang ibaldog yan. Oh. Ha? Okay?
Okay, master, thank you.